Parang may harang siya eh.
May harang?
Pag kasi ano mo, ang unang makita mo yung
Saan?
sa'yo. Dala yung aking niluluto sa nito
Kikay, kikay.
Dapat nakalawit yung buhok. Love you, Kuya Ampoy!
Ma!
Hmm?
Sasama ako. Ano, sabi ko, matangkad.
Video yan din. Ilalagay natin yan sa YouTube.
YouTube. Ha? Hindi naman mga <laughs> Tapos pala yung mama pala, yun yung sabi ng building. Tapos iba pala yung pinasukan ko. <laughs>
Hinahanap nga namin kung ano din eh.
Eh siguro, yung may-ari, isa lang naman siguro ang bahay niya dito sa Alcasmia. Kasi sabi ko, Alcasmia. Eh, may sinasabi siyang internet, eh yun lang naman yung internet na nakita ko. Hindi naman siguro yun. Tapos, tinanong ko naman siya kung ilang taon na yung building. Sabi niya isang taon. Tinanong ko rin yung watchman, isang taon, eh, nagtugma na siguro. <laughs> Pinasukan
Ah.
Siguro nagsasabi silang totoo, no?
ko. Oo, diba? Diba, mamaya iba pala yung... Kasi sabi niya from Mashreq, kasi sketch niya yung